Kuhaan ng pamaskong handog dito sa Hagonoy, Taguig, kaya nagpunta nga kami ng alas 8 ng umaga. Pero bago kami umalis, sabi ko nga kay Jowa ay mag-refill ng mga paninda tapos maglista ng mga kailangang bilhin dahil mamaya pupunta kaming grocery. Araw na nga siyang hindi pumapasok dahil inuubo nga siya. Nagliha nga po siya, kumarites, kaya grabe yung ubo niya, talaga namang kumakapit sa lalamunan niya. Kaya sa ngayon, siya nga po yung namamahala dito sa tindahan namin. Nagluluto ng ulam at nag-aasikaso sa dalawang bata. Busy din kasi ako para kumita ng mga extra income. Tulungan ko na nga siya mag-display para matapos na nga kaagad dahil may pupuntahan pa kami. Hindi ko namang sinasabi na hindi ko talaga gusto yung nakikitang may space nga po yung tindahan namin na walang naka-refill. Mas maganda kasi tingnan sa labas, lalo na nga kung puno yung makikita at puro paninda. Kabihis na nga rin po kami parehas dyan, kumarites, para diretso alis na nga lang po kami mamaya. Sabi niya nga ay nakapag-order na rin naman siya ng mga soft drinks. Mas maganda rin talaga may mga stock na nakalagay sa tindahan para pag naubusan ay refill na lang ng refill. Mag-aalis nga kami mamaya ay isasarado din naman namin ito, pero at least nga po maganda ng tingnan pagbukas ulit. So ayan, busy-busy na nga rin siya maglista ng mga kailangan. Ito naman nga po ay inayos itong mga chichirya dahil magkakahiwalay nga po yung iba tapos hindi pa nakaayos ng tayo. Kung makikita nyo nga dyan ay may mga blanko-blanko na tayo dyan dahil naubusan na nga po tayo ng mga chichirya. Tapos talaga ng Saturday, Sunday, kung hindi ka makapamalengke ay talaga namang walang laman yung tindahan mo. Kaya kailangan na talaga naming maggrocery. Wala nang gumamit kami ng wire mesh ng lagayan namin ng mga chichirya ay wala nang nadadamage. Hindi na nagkakamali ng butas.
Bago matapos magbutas ng mga chichirya, hindi talaga pwede na walang isang nabubutasan.
Lalo na nga yung clover, talaga namang ang hirap butasan nun. So ayan, pinagsama-sama ko nga lang po yung magkakaparehas para makita ko nga po kung ano yung tigi-isang peraso na lang na stock at yung wala na. Dalawa lang kami ngayon dahil yung dalawa ay nasa school na sila. Bago nga kami magsarado, ayan, at meron munang bumili dyan kay Jowa kaya binintahan niya muna. Fast forward, ayan, at nandito na nga kami sa kuhaan ng pamaskong handog. Nagkita-kita nga kami dito, kumarites, ni Rosemary, Ate Heidi, tsaka Ate Yuli. Dating namin ay bigayan naman na kaagad kaya diretso na rin kami alis. Motor nga namin ay nakapark sa medyo malayo kaya ayan, binitbit na nga po nung dalawa yung dala namin. Parang wala nga kaming bitbit, kumarites, dahil kasyang-kasya nga po sa top box yung pinakalagayan ng grocery. Kaya ito din talaga yung nagustuhan ni Jowa dahil malawak nga po yung mga lagayan niya. Kasya nga po dyan yung 10 kilos na bigas. O, di ba, at may libre na nga kaming 10 kilo ng bigas tapos may pangmerienda pa dyan. May pang-ulam na rin.
Siyempre at buksan natin ito, kumarites, para makita natin kung ano yung laman.
May pang-spaghetti na nga po dyan at meron na nga ring sauce. May biskwit para snack ng mga bata at may hot cake na nga rin po dyan tapos Eden cheese. May pang-salad, pati na nga rin po cream densada at meron nga rin po dyan dalawang corned beef na malaki.
Tapos tatlong meatloaf na 175 grams.
Ayan, at may pang-ulam na nga tayo, may pabigas pa. So ayun lang muna, kumarites, salamat sa panonood. Follow for more, God bless us. At sana i-share nyo na nga rin po itong aking video.